Nandito tayo sa taas ng ginawa nating kubo. Papakain tayo ng mga alaga kong kalapate. Ayan o. Sobrang lakas ng hangin. Yung mga bloodline ng aking kalapate. Lakas ng hangin dito sa taas ng aking kubo. May bagyo na ata. Ayan na, ulan na. Dito na natin nilagay ang ating mga kalapate. Yan. Para safe. Safe sa pusa. Kukunti na lang naman ang ating kalapate. Kaya dito na lang sila nilagay. Tira na lang tayo ng mga breeder. Si Kidlat. Matalinong kalapate. Ayan, dito na sila nag-ano, na hapon, mga kalapate natin. Hindi na maaabot sila ng pusa. Ayan yung aking magandang kalapate, oh. Parating na yata yung bagyo. Hindi pa natin nabawasan tong puno na to. Ayan, grabe ulan. Simula na ang hangin. Grabe. Bagyo nga ata to. Buti safe yung mga alaga natin. Grabe lakas ng hangin. Ayan, oh. Lukban natin ito pag to bagyo, sayang. Oh. Mga hinog pa naman na. Ayan, oh. Ayan, bumaksak na nga ang lukban. Ayun. Bumaksak na doon. Grabe hangin dito sa taas. Dito safe na safe na sila. Tingnan nyo, mga idol. Oh, grabe. Grabe hangin.